Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3. よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
はい。こちらからお願いします。
読む。
読む。Ano po ang 読む?
Basa.
So des. Sa pang-anim na week po natin, ang ating topic for the week is mag.
Basa.
Hi. At ang topic po natin for today is
Eto, ka, 経済
経済ですね。Ano pong 経済?
Economy. Ekonomiya.
So des. Ang ekonomiya.
Ang ekonomiya. Ekonomiya.
Okonomiyakiみたいだね。
<laughs> 美味しそう。
<laughs> 美味しそう。はい。Ang ekonomiya.
<laughs> Ang ekonomiya.
はい。経済means ekonomiya. Yun po ang topic natin sa kanji natin po for today. はい。さあ、どうぞ。
Zen.
戦。
Tatakau.
そうです。戦、戦うpo ang basa po dito po. Ano po? So, 13 strokes po siya at ginagamit po siya as
Sengo.
Hay, ano po ang sengo?
Yung may mga stoplight. Ah, sigaw ka.
んそれ信号かな？
Sengo. Sengo is, ano, postware.
うん。tatakau。Ano pong tatakau?
Ah, tatakau ka. Paglaban yan, di ba?
そうです。Paglaban po. Ano po? Yung go, ano pong kanji po ang go?
Go.
Go wa ato de atoっていう感じですよね。So, ibig po sabihin, after.
はい。Laban.
Hay.
Oh.
So, yung sen po kasi, laban po siya pagkatapos ng gera.
Ah,
Sensouって聞いたことありますか？
ah, opo, opo.
はい。戦争は gera po. Ano po? So, ibig po sabihin po, after ng gera.
Gera.
So, sa Tagalog po ay
Yeah. Pagkatapos ng gera,
so des. Hay. Ito na po yun yung sinasabi po natin na
ano po, senso, yung ano po,
ano po ang sera? Ano po?
senso, yung ano po, paglalaban.
これと同じ。
Ay, opo. Pag, oh, gera pa rin.
Gera po ang sensou.
<laughs> Gera pa rin.
Hay.
Oo, opo.
So, drinop down po yung so, pinalitan po ng atoっていう感じで、戦後。Pag sinabi mong sengo, yun po ang pagkatapos ng gera. Hay.
Mm, opo, opo.
So, meron po tayong pinaggagamitan as
Tatakau.
Hay. Ano po ang tatakau?
Paglaban, paglalaban yata sila.
So desu.
Paglaban.
Paglaban o kaya naman po lalaban.
Paglaban. Lalaban.
Hay, tatakau means paglaban o kaya naman po lalaban.
Apo.
Hay. Next po natin.
K.
Hay. K desu ne. Kanina po kung naaalala niyo po, 経済. Pag sinabi pong 経済 ay ekonomiya. Hay, so ginagamit po siya like
Kiken.
keiken. Ano pong keiken?
Kiken. Experience.
So des experience o karanasan in Tagalog po. Ano po?
Karanasan. Opo.
Hay. Ginagamit din po siya as
Ah, kiye?
keiei. Keiei.
Kiye.
Hay, keiei. Hay, ano pong keiei?
Eh, economy. Ah, 違います、違います。
経済po yun.
ごめんなさい。ごめんなさい、ごめんなさい。経営は management.
Management o kaya naman po sa Tagalog ay
Pamamahala. Pamamahala.
opo, pamamahala sa negosyo po or business.
Negosyo.
Ano po?
Okay.
Hay. Ah, tapos na pala po. <laughs> Hanggang dyan lang pala po yung ano natin.
Thank you po.
Salamat po. So guys, sa gusto po mag-screenshot, kochira desu ne. 5秒前。4、3、2、1。はい。Next po. はい。5秒前。4、3、2、1。はい。So next po tayo. Cosmic Sang, bumalik na po kayo. <laughs> Maaari na po tayo mag-recite. Salamat po, Jatay-san.
Ayan, oo. <laughs> Nagpunta muna akong CR.
<laughs> Okay nasai.
<laughs> Sorry.
Hay. Ah, kayo na po. Ano po? Gusto niyo pong i-challenge yung sarili niyo pong basahin po? Or ipapakita ko na po kaagad po kung paano po siya basahin?
Paano ba siya basahin? Wait.
Hay.
Sumi?
Sumi, sumu. So desu ne.
Sunu?
Tsukaimasu. Hay.
Oo, sunu.
May iba pa po siyang pagbasa.
Wakaranai. Sumi lang. Ah, say.
Sai. Hay.
Sumu.
Sai desu ne.
Ah, sai, sai. Gomen.
Hay.
Yung <laughs> megane.
全然大丈夫です。Sai o kaya naman po sumu.
Okay, sai.
Hay. So 11 stroke po siya. Ginagamit po natin siya as
Keizai.
経済. Ano po ang 経済 nga po?
Ano ba keizai? Keizai. Z, zai.
経済. Hay. Ano pong 経済?
Keizai.
Wasarita. <laughs> Wasarita.
Ekonomiya po.
Ah, saki no?
Ekonomiya. So desu.
Saki no. Hmm.
はい、そうです。経済 means ekonomiya.
経済。
はい。At ginagamit din po natin ang kanji ito para sa
Sumu.
sumu. Ano po ang sumu?
Sumu. Sumu. Ano ba yan? <laughs>
<laughs>
Wata? Ah, wata janai. Nangyari na?
Nangyari na. Okay po.
Sumo susukeru?
Tapos,
Ganon?
kochira desu ne.
Ah, tapos na. Done.
Tapos o kaya naman po matapos po. Kung verb po siya is matapos po.
Matapos na.
Hai. Arigatou gozaimasu. Meron pa po tayong isa.
Sumo. Sumo.
Guys, before po tayong pumunta sa next kanji po natin, meron po tayo guys na sumu na yung matapos at meron po tayong sumu nande minna na pagtira.
Okay.
Hay. Ingat po tayo guys po.
Ah.
Ano po? Yung taas po ay
Mm, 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 mm. Uwatta ang done.
matapos.
Matapos.
Hay. Yung sumu po sa baba ay pagtira. Yun po yung pagkakaiba po nila.
Pagtira. Okay.
So, huwag po tayo pong maguluhan. Paano po guys?
Sumo, pagtira. Okay.
Hay. では次行きましょう。Ano pong kanji ito?
Ako pa ba, ate?
Opo, tagdalawa po tayo pong kanji.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Akala ko.
Daijoubu, daijoubu.
めっちゃ覚えてない。ちょっと待って。ちょっと待って。
May sumagot na po sa baba.
Ah, may sumagot na si Baba.
Hi, si Just Curious Sang.
Say?
Say this. Say or naru. Hi.
Nari?
Naru, naru.
Naru.
Hi. Maaari po siyang basahin as say. At dito po sa book po, hindi po sinulat, pero maaari rin po siyang basahin as naru. Hi, kasi dito po sa book po natin is for N3.
Naru.
So, kung ano po yung gagamitin na word sa N3, yun po yung inilalabas po sa book po. Ano po? Hi, pero maaari rin po itong basahin as naru. Hi.
Nari. Naru. Okay. Okay.
Guys, yung naru po na kanji mo na ito, maging, halimbawa, isa po tayong empleyado, mag-aangat po tayo para maging isang bucho.
Seicho.
Hay, bucho ni naru.
Mm, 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 mm,
Yung pag-angat at magiging yung taong yon or yung posisyon yon, yun po yung ginagamitan nitong kanji na naru.
mm.
Ano po?
Naru.
Hay. Tatoeba, watashi wa super woman ni naru. <laughs> Ito po yun.
<laughs> Parang growth
Ano po? Hay. So desu ne. So, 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 so. May kinalaman po siya sa pag growth po natin.
sa pag-angat.
Kaya ito po, ginagamit po siya as secho.
Mm. Seicho.
Ano pong secho?
Seicho, hindi ba yung pag ano, Hindi ba yung pag-growth? Yan na ba yun? Hindi pa po.
So desu.
Ah, yan pa yun.
Pag-growth or paglaki.
Mm, paglaki.
Hay. Yung setyo pong tinatawag guys, hindi lang po paglaki tulad po ng bata, lumaki po siya. Hindi lang po yun. Kumbaga pag-growth inner side din po.
Mm, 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 mm.
Kahit adult na po tayo, continue po tayo nag-growth. Kasi ibig po sabihin, continue po tayo nag-aaral. Tulad po natin ngayon, nag-aaral po tayo ng Japanese. So, pag natuto po tayo mag-Japanese, nag-growth po tayo.
Mm.
Setyo shitemasu. Kaya wala pong katapusan po ang pagsetyo po ng isang tao po. Ano po?
Walang katapusang aral.
Hay. <laughs> それは勉強の方に当たるかな。 <laughs> はい。
<laughs>
So, kumbaga, kada nagkakaroon po tayo ng experience, may natututunan po tayo, kaya nagsisetyo po tayo.
Mm, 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 mm.
Hay. Maging masaklap man po yung karanasan or good things, nag-growth po tayo dyan. Hay. 次です。
Kanze.
完成。
Ze, se, se.
そうですね。はい。Pag sinabi pong kansei,
Kanze.
kansei.
全然覚えてない。Ano, parang buo na siya.
そうですね。また、<laughs> 大丈夫です。
Nahirapan ako mag-explain sa Tagalog. <laughs>
はい。Matapos na makumpleto.
Ah, makompleto.
Matapos na makumpleto. Hay. Kasi yung kan po is as in kumpleto na po. Ano po?
Mm, mm, mm,
Hay. Na matapos na po. Say is mabuo.
mm. Mm. Kanse.
Pagbuo. So, pag sinabi pong ano, kansei, matapos na makumpleto.
Mm, mm.
Kumbaga, wala po siyang kulang.
Completed. No.
So des. Kung sa English po, ano po? Hay, ang isang bagay po.
Mm, mm,
Ano po? Or isang project. Pwede rin po.
mm.
Hay, dun po siya ginagamit. So, meron po kayong katanungan?
Thank you. Wala po. <laughs>
Arigatou gozaimasu. Hay, sa mga gusto po mag-screenshot, 5秒前。4、3、2、1。はい。Balikan po natin yung isa. 5秒前。4、3、2、1。はい。Ano po kaibahan sa kanryo po at kansei? Kanryo is natapos nyo na po lahat. Yung kansei is nabuo nyo na, nagawa na lahat. Hay. Kanryo may kinalaman po sa pagkatapos po. Tapos na po siya completely. Yung kansei, nabuo na siya completely. Yan po yung pagkakaiba nila.
Ate Inday, meron pa pong isang katanungan from Jason Luciang, Lucio San.
Hay. Hay, nandesho, nandesho.
Ano pong pinagkaiba ng Naru at Seicho?
Naru at saka seicho.
うん。はい。
Kanina po na-explain ko na po ano po, yung seicho is paglaki.
お願いし ます。
Yung naru is magiging ganun kayo. Halimbawa, pumasok po kayo as a normal empleyado sa isang company, umangat kayo, naging isa po kayong bucho. Naging, ibig po sabihin, naru, umangat kayo para maging, ano po, maging manager. Bucho is manager po, di ba po? Hi. So, ibig po sabihin, from mababa, umakyat kayo. Umakyat kayo para maging manager. Bucho ni naru. Doon po siya ginagamit.
ありが とうございます、Ate Inday.
Question ate.
Hi.
Ah, thank you. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Question po.
Hi.
Ate Inday, kung etong katulad nung inano, minessage ko, yung arigato Ate Inday, benkyo ni na, mata benkyo ni narimashita. Kono nari wa kono narimashita no nari desu ka? 違う。また違うなりです。
勉強になりました。違うと思うけど、para sure po, i-search po natin para hindi po magkamali. Ayoko po rin po ano.
違う 感じですよね。
なるは普通にカタカナでみんな書くかな。
ああ、はい、はい。
はい。ごめんなさい。
そのなりは、カタカナのなりました方がいいかな。
カタカナを普通の、yung mga native po, katakana po ang katakanaじゃない、ひらがなpo ang ginagamit po nila.
普通は。ああ、ひらがな。
例えば、勉強になりました。
OK。勉強になりました。
はい。Hindi po ginagamitan po nitong kanji na ito po, guys.
Ah, okay.
はい、勉強になります。Ah, ito, chodo na no de, isasabay ko na rin po, ano po, meron pong mahilig po magsulat ng ganito. Onegai itashimasu. はい。Wag po natin gagamitin pa ang itashimasu po na kanji po. Ano po?
Oh, paano yung gamit ko sa email?
Ito po, kapag
<laughs>
使わないでください。 <laughs> お願い、お願いいたしますpo. Kasi yung itashimasu, kayo yung gagawa.
Oh.
Kapag kayo po yung gagawa, pwede niyo po sabihin, watashi ga itashimasu.
うんうんうん。
Diyan po, maaari niyo po siyang gamitin. Kasi kayo po yung gagawa.
うんうん うん。
Hay. Ngayon, kayo yung nakikiusap po, di ba po, sa onegai itashimasu.
うんうんうん。
So, wag po natin gagamitin, guys, ang kanji na ito. May rules din po kasi, guys, sa ano, sa business kanji po, ano po.
Oh.
Hay.
Arama!
<laughs> Hay, nanode, lagi ko po kasi ito po nakikita pong ano maling ito.
Machigaita.
So, ingat po tayo, guys. Kapag tayo po yung nakikiusap, wag po natin lalagyan kanji ang itashimasu.
Oh.
Hiragana lang po siya.
Hiragana di.
Hay. Ngayon, kapag tayo ang gagawa ng isang bagay, itashimasu means gagawin po eh. Itashimasu, gagawin po. Gagawin. So, kapag tayo ang gagawa ng isang bagay, watashi ga itashimasu.
Oh.
Oh, ito po, isa pa po ito. Pag business level na po ang pinag-uusapan, instead na watashi po ang basa dito sa kanji na ito, magiging watakushi.
Watakushi.
Watakushi desu ne. Hay, yun na po ang business level po ng pagbasa po.
Naruhodo.
So, yan po talaga po guys po ang ano ko, ang main ko. <laughs> Ngayon lang po ako nag-entry level.
うーん。
Hi, business Japanese po talaga po yung ano main topic ko po. Ano po, pero hi, moshi yokattara.
ありがとうございます。ありがとう。よかった。
So, para hindi po tayo mapahiya po guys. Ano po, ito po, isang knowledge lang po. Yoroshiku onegai shimasu.
ありがとう、あて。
Salamat po. Iye. Mata yoroshiku onegai shimasu, Cosmic-san.
はい。
Inaate niyo ako, ate ko kayo eh.
Oo nga, ako ang ate.
<laughs> Salamat po. Mata yoroshiku onegai shimasu. Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @mark Inday in JP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!